Hello, marhaba, assalamualaikum. So ayan po, story short muna tayo. So may mga kaibigan po tayo na mga nagtatanong kung paano daw po ako nakarating sa bansang United Arab Emirates po. So first of all po, ako po ay nagtrabaho sa Manila for almost three years po as a security guard po. So imagine po, hindi po relate talaga sa trabaho ko yung in-apply ko po dito sa U A E. So ako po ay isang security guard and to sales clerk to sales assistant po dito sa U A E. So imagine po. At hindi po talaga siya related po sa trabaho ko dyan sa Pilipinas and to Dubai. So imagine po, security to salesman. So hindi po talaga siya related. At so dahil po sa kagustuhan ko po talaga na makarating sa ibang bansa, so sinikap ko po talaga siya na mag-apply. So habang nagtrabaho po ako dyan sa Maynila, apply lang po ako ng apply. So sa awa po ng Diyos, so ayan po, natanggap po tayo as a salesman po, pa-bound po ng U A E. So di ba? Yes po. Sa dahil gustuhin ko man po na manatili po dyan magtrabaho sa Pilipinas, pero hindi po talaga kaya yung mga bayarin dahil po ang sweldo ko po ay napupunta lang po sa mga bills, bayad ko sa bahay, pagkain at saka transportation. Sa awa po ng Diyos, nakarating po ako dito sa ibang bansa. So medyo umangat-angat po yung ating uh, kinikita at so sa totoo lang po talaga, kahit saan ka man po magtrabaho ay mahirap pat po talagang kumita ng pera. Pero dahil sa Pilipinas ay maliit po talaga yung sweldo, pero yung mga bilihin po ay pataas po ng pataas. So yung sweldo po hindi po talaga siya tumataas. So yan po, sa mga aspirant po na gusto din po mag-apply pabound to abroad po ay wag nyo po sayangin yung oportunidad kasi sa bye bye!